Hello mga ka-V V S, mga ka-Voice and Vision Stories. Kamusta na kayo? It's your Miss Vee at napapanahon na naman para mag-usap tayo tungkol sa isang bagay na siguradong makakatulong sa ating lahat. Isang topic na pwedeng magpabago ng buhay natin, ang mga kooperatiba. Madalas naririnig natin ang salitang ito, pero ano nga ba talaga ang kooperatiba at paano tayo bilang mga individual na makikinabang dito? Sa loob ng fifteen minutes atin itong talakayin sa paraang madaling intindihin at sana ay magbigay inspirasyon sa inyo. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Tara! Mga ka-V V S, simulan natin sa basic. Ano ba ang kooperatiba? Simple lang. Ang kooperatiba ay isang rehistradong asosasyon ng mga tao na may isang layunin. Nagtutulungan sila at nag-aambag ng kapital para matugunan ang kanilang mga pangangailangan sa pera, sa negosyo o sa serbisyo. Ang pinakamahalaga, ito ay pagmamay-ari at pinapamahalaan ng mga miyembro. Bawat miyembro ay may isang boto, anuman ang laki ng kanyang ambag sa kapital. Ito ang diwa ng demokrasya sa loob ng kooperatiba. Ang ahensya ng gobyerno na nangangasiwa at nagrerehistro sa kanila ay ang Cooperative Development Authority o C D A. Sila ang nagsisigurong legal at maayos ang operasyon ng bawat kooperatiba sa bansa. Kaya kapag may nakita kayong kooperatiba na gusto ninyong salihan, dapat nating i-check kung rehistrado sila sa C D A. Ngayon, dumako na tayo sa mas detalyadong bahagi. Hindi lang iisa ang uri ng kooperatiba, mga ka-V V S. May iba't ibang klase sila at bawat isa ay may kanya-kanyang gampanin. Credit Cooperatives. Ito ang pinakakilala sa ating lahat. Ang credit cooperatives ay parang bangko pero pag-aari ng miyembro. Ang pera mo ang ipinapautang sa kapwa miyembro na nangangailangan. Bakit ka sasali? Dahil mas mababang interes ng utang at mas mataas naman ang kita sa ipon mo. Kumpara sa mga traditional banks, mas personal at mas pinapahalagahan ang bawat miyembro. Magandang maganda ito para sa mga gustong magsimula sa maliit na negosyo o kailangan ng pang-provident na pautang. Ano ang makukuha mo? Ang iyong savings ay maaaring kumita ng two percent hanggang six percent na interes kada taon. Sa iyong share capital naman, maaaring kumita ka ng five percent hanggang ten percent na dividends. Depende sa performance ng cooperative. Top three cooperatives. Number one, First Community Cooperative or FICO. Nagsimula ito noong fi-, nineteen fifty-four. Meron silang mahigit three hundred seventy-five thousand na members at kilala sa kanilang malawak na serbisyo. Number two, Cebu C F I Community Cooperative. Nagsimula naman ito noong nineteen seventy. Meron itong mahigit one hundred twenty-nine thousand members at kilala sa pagiging modernong cooperative. Number three, P L D T Employees Credit Cooperative or P E C I. Nagsimula noong nineteen sixty. Meron silang mahigit eleven thousand na members at isa sa mga pinakamalaking credit co-op batay sa assets. Government programs. Ang Cooperative Development Authority or C D A ay nagbibigay ng training at technical assistance. Ang Land Bank of the Philippines o L B P at Development Bank of the Philippines o D B P ay may mga lending programs para sa mga cooperatives na ito. Consumers Cooperatives. Kung mahilig kang mamili at gusto mong makatipid, para sa iyo ito. Ang Consumers Cooperative ay nagbebenta ng mga produkto mula grocery hanggang sa basic needs sa mas mababang presyo. Bakit ka sasali? Kasi bilang miyembro, nakikinabang ka sa patronage refund. Parang rebate yan. Ang kita ng cooperative ay ibinabalik sa iyo base sa dami ng binili mo. Bukod pa dyan, sigurado kang mataas ang kalidad ng produkto dahil may say ka sa desisyon ng cooperative. Ano ang makukuha mo? Ayon sa batas, ang patronage refund ay hindi bababa sa thirty percent ng net surplus pagkatapos maibawas ang statutory reserves. Sa ilang kooperatiba, ang rate ng patronage refund ay maaaring umabot sa three percent hanggang five percent ng iyong pinaggastusan. Top three Consumers Cooperatives. Number one, Tagum Cooperative. Nagsimula noong nineteen sixty-seven. Meron itong mahigit one hundred ten thousand members at kilala sa kanilang consumer stores. Number two, Lighthouse Cooperative. Nagsimula noong nineteen seventy-six. Isa sa mga multipurpose cooperative na may malakas na consumer component. Number three, University of the Philippines Cooperative or U P Co-op. Nagsimula noong nineteen forty-eight at isa sa mga pinakamatagal na cooperative na nagbibigay serbisyo sa kanilang community. Producers Cooperatives. Ngayon, dumako tayo sa isa sa pinakamahalaga para sa ekonomiya natin, lalo na para sa ating mga magsasaka at M S M Es. Ang Producers Cooperatives ay binubuo ng mga taong gumagawa ng produkto, halimbawa, mga magsasaka, mangingisda, o artisans. Bakit ka sasali? Ito ang game changer. Bilang isang maliit na magsasaka o entrepreneur, mahirap makipaglaban sa malalaking kumpanya. Pero sa kooperatiba, sama-sama kayong nagbebenta, kaya nagiging mas malakas ang inyong bargaining power. Pwede kayong makakuha ng mas mataas na presyo para sa inyong produkto at makapag-ambag sa mas malalaking merkado. Ano ang makukuha mo? Base sa mga pag-aaral, ang mga magsasakang miyembro ng kooperatiba ay kumikita ng humigit kumulang twenty-five percent hanggang thirty percent na mas mataas kumpara sa mga hindi miyembro dahil sa pagbaba ng gastos sa input at mas mataas na benta.
Top three Producers Cooperatives. Number one, Philippine Army Finance Center Producers Integrated Cooperative or P A F C P I C. Nagsimula noong nineteen eighty-one, meron itong mahigit one hundred fifty-one thousand na members at isa sa pinakamalaking multipurpose co-ops na may malakas na producer component. Number two, Soro-Soro Ibaba Development Cooperative or S I D C. Nagsimula noong nineteen sixty-nine, kilala sa kanilang malaking operasyon sa agrikultura. Number three, Tagudin Magkakalamansi Producers Cooperative. Isang halimbawa ng small-scale producers co-op na nakilala sa kanilang produkto. Government programs. Ang Department of Agriculture or D A at Department of Trade and Industry or D T I ay may mga programa para sa mga producers cooperatives, kabilang ang training, market access at financial support para sa mga kagamitan. Service cooperatives. Ito naman ay nagbibigay ng mga serbisyo. Napakarami nito. May transport cooperatives para sa mga drivers, may health cooperative para naman sa medical services, at may housing cooperative para naman sa mga gustong magkaroon ng sariling bahay. Bakit ka sasali? Sa transport cooperative, halimbawa, napapangalagaan ang kapakanan ng mga drivers. Sa housing cooperatives naman, nagkakaroon ng pagkakataong makapag-ipon para sa mas murang pabahay. Ang pinakadulo ay mas protektado at mas matatag ang inyong hanap buhay. Ano ang makukuha mo? Ang benepisyo dito ay hindi lang sa pera. Halimbawa, sa isang transport cooperative, ang mga miyembro ay may fixed na sahod at social benefits na wala sa ibang traditional na operators. Sa housing co-op naman, ang pag-ipon para sa bahay ay maaaring maging fifteen percent hanggang twenty percent na mas mababa kumpara sa commercial na developers. Top three Service Cooperatives. Number one, Medical Mission Group Hospitals and Health Services Cooperative of the Philippines. Isang federation na nagsimula noong nineteen eighty-two at may malaking network ng mga ospital at clinics sa buong bansa. Number two, Alliance of Provincial Operators and Drivers Transport Cooperative. Isang malaking transport co-op na sumusuporta sa modernisasyon ng public transport. Number three, Soro-Soro Ibaba Development Cooperatives o S I D C. Bilang multipurpose, meron din silang malakas na service component na tumutugon sa pangangailangan ng kanilang mga miyembro.
Mga ka-V V S, narito ang isa sa pinaka nakakaantig na bahagi ng ating discussion. Gusto kong bigyang diin ang papel ng agricultural cooperatives at co-ops para sa M S M Es o Micro, Small and Medium Enterprises bilang daan patungong tagumpay. Madalas, ang ating mga magsasaka, mangingisda at maliliit na negosyante ay nahaharap sa napakaraming problema. Walang puhunan, walang maayos na bilihan ng kanilang ani at walang sapat na kaalaman. Ito ang mga lunas na ibinibigay ng kooperatiba. Para sa mga magsasaka, mangingisda at agriculturists. Sa isang agri-cooperative, hindi na kailangang mag-alala ng mga magsasaka at mangingisda kung saan ibebenta ang kanilang ani o huli. Ang cooperative na ang bahala maghanap ng buyer. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang mga middleman na nagtatabas ng malaking porsyento ng kanilang kita. Nagkakaroon din sila ng access sa mga modernong kagamitan, fertilizers at seeds o fishing gear na mas mura dahil sama-sama silang bumibili. Para sa mga mangingisda, nakakakuha sila ng mga technical assistance mula sa cooperative at gobyerno para sa mga epektibong pangingisda at aquaculture. Ang mga successful agri-co-ops tulad ng Soro-Soro Ibaba Development Cooperative or S I D C sa Batangas na may mahigit seventy thousand members at nagsimula noong nineteen sixty-nine ay nagpapakita na ang pagkakaisa ng mga magsasaka at livestock raisers ay susi sa tagumpay. Ang Subasta Integrated Farmers Multipurpose Cooperative or S I F M P C naman sa Davao na nagsimula noong two thousand nine na may twenty-seven members ay naging matagumpay sa pagpoproseso ng pag-e-export ng kakao na nagbigay inspirasyon sa mga kapwa nila magsasaka. Para sa mga M S M Es o Micro, Small, and Middle Enterprises, kung meron kang maliit na negosyo, ang pagsali sa kooperatiba ay parang pagkuha ng mga partners na merong parehong layunin. Pwede kayong magkaisa para bumili ng raw materials sa mas murang halaga. Makakakuha kayo ng marketing support at branding na magpapalaki sa abot ng inyong produkto. May mga credit cooperatives din na naglalaan ng pautang para sa mga negosyante na gustong palakihin ang kanilang puhunan. Hindi lang ito tungkol sa pera, mga ka-V V S, ito ay tungkol sa pag-asa, tungkol sa pagtulong sa bawat isa para maging matagumpay. Ang kooperatiba ay nagbibigay ng dignidad sa ating mga magsasaka, mangingisda at M S M E owners na ang kanilang pagsisikap ay may sapat na ganti.
Bago tayo magpaalam, narito ang mga hakbang kung paano ka makakasali. Number one, mag-attend ng Pre-Membership Education Seminar or P M E S. Ito ang pinakaunang requirement. Dito mo malalaman ang lahat tungkol sa kooperatiba. Number two, magsumite ng requirements. Karaniwan ay application form, valid I D, at proof of billing. Number three, mag-ambag ng membership fee at share capital. Ito ang initial investment mo bilang co-owner. Tandaan, ang minimum share capital ay naglalaro sa one thousand pesos hanggang five thousand pesos, depende sa cooperative. Number four, huwag maging pasibo. Ang pagiging miyembro ay hindi lang tungkol sa pagkuha ng benepisyo. Ito ay tungkol sa pagiging aktibo. Pumunta sa mga meetings, bumoto at gamitin ang mga serbisyo ng kooperatiba. Dahil sa dulo, ang success ng cooperative ay success mo rin. Mga ka-V V S, napakaganda ng kooperatiba, pero tandaan, mahalagang mag-ingat. Siguraduhin na ang sasalihan ninyo ay lehitimo at rehistrado sa C D A. Maaari ninyo itong i-check sa website ng C D A o bisitahin ang pinakamalapit na opisina nila. Hindi lahat ng tao ay nangangailangan ng kooperatiba at okay lang yon. Pero kung ikaw ay isang magsasaka, isang maliit na negosyante o isang individual na naghahanap ng mas matatag na pamilya para sa iyong financial na pangangailangan, marahil ang kooperatiba ang sagot. Ang kooperatiba ay hindi lang isang business model, isa itong paraan ng buhay. Isang buhay na sama-sama at nagtutulungan. Sana ang episode na ito ay nagbigay linaw at inspirasyon sa inyo. Magsaliksik pa kayo mga ka-V V S at hanapin ang cooperative na para sa inyo. Hanggang sa susunod na Voice and Vision Stories, ako po si Miss V at tandaan ang kwento mo ay mahalaga. Paalam!